Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung pinaka-latest trending na kung saan bukod po sa TikTok, hashtag ng TikTok kay Alden Richards. Grabe mga ka-AlDub, no? Kaya nga po napawaw at thank you si Alden Richards at pinost niya pa sa kanyang Twitter account. Nakakatuwa po, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, sa mga taong nagsasabi ng fake news ako, kumbaga wala daw po akong kalam-alam. Ewan ko lang po, di po ba? Kasi kita nyo naman po, tayo pa rin ang nangunguna. Tayo pa rin po ang maraming update sa social media. Di po ba? Although maraming basher ngayon si Alden, talagang masasabi natin pati si Julia Montes ay binabanatan. Di po ba? Mga veteranang actress na nagkakampi ni Alden na nagsasabing kumbaga sa mga numero uno mga basher ni Alden, eh nadadamay nga po si Julia Montes. Di po ba? Totoo naman po yung mga sinasabi ko eh. Hindi lang po nila nagegets at naintindihan. Sasabihin nila AlDub po raw yung mga basher, AlDub daw po yung... Wala po kaming kinalaman dyan. Sabi ko nga, yung iba no, solo project po talaga. Pero hindi naman po literal na sisirain mo si Alden Richards, literal na sasakta mo si Julia Montes, di po ba? Kaya nga po ako pag nagbibigay ng update, talagang ang daming bumabatikos eh. Gaya nga po nito, sasabihin na naman nila, nako, fans kasigurado ni Erik Santos kasi pinakita mo na naman yung concert niya. Ito po kasi yung pinagpepiestahan, ito po kasi yung pinag-uusapan. Sabi ko nga po sa inyo, kapag ang pinag-uusapan trending, viral, eh maaasahan nyo po si Mr. Destiny. Isa naman po ito sa kagandahan eh. Sabi ko nga, kung ang pagbabasihan lang po natin at ang pag-uusapan ay mga nagaganap po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hindi po tayo nagpapahuli. Po ba? Depende na lang to sa mga magre-react at magko-komento. Ako, masaya po ako sa mga nababasa natin, sa mga napapakinggan po natin. Po ba? Kaya nga po yung iba, eh, kung ano-ano na lang po sinasabi sa channel natin. Keso ganito, keso gano'n, keso ganyan, di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo. Alam nyo naman po, dito sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po tayo. Remind ko lang po sa mga taong hindi tanggap, sa mga taong nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan sa channel po natin. Sila po yung bitter. Sila po yung, kumbaga, Masasabi natin na guilty lagi sa ina-update ko. Di po ba? Alam nyo naman po na si Erik Santos at si Julia Montes eh kumbaga iisa lang yung production nila. Kaya nga po sinusuportahan niya si Julia Montes. Di po ba? Kaya nga po yung concert niya ngayon, itong napapanood nyo, ay trailer po ito sa concert ni Erik Santos. Tapos na po ito mga ka-AlDub. Para lang may pakita ko po sa inyo. Dito, sabi ko nga, hindi naman po lahat na nakapanood ng concert ni Erik Santos o nakapanood ng trailer ni Alden Richards at ni Julia Montes, eh manonood na, di po ba? Eh, sila pa rin po magde-decide kung panonoodin nila o hindi. Sila lang po ang magde-decide kung kumbaga, kung itutuloy nga po ba nilang panoorin o hindi. Di po ba? Ito yung sinasabi ko paulit-ulit. Lalo na po yung mga ilang netizen na ako hindi ako nagpo-promote. Kumbaga, nagpapaliwanag lang po ako. Sinasabi ko lang po o binibigay ko lang po yung mga update na kung saan nga po talaga mapapaisip po kayo. Remind ko lang po at doon po sa hashtag ng TikTok, grabe, no? Talagang ito yung kalakasan talaga ni Alden Richards. Sabi ko nga po sa inyo, yung iba nagre-react, nagkokomento po sa channel natin. Nako, na-interview si Sanya Lopez sa 2024, aamin na raw po sila ni Alden. Hindi ko alam mga ka-AlDub, no? Ano kayang mga sinasabi po nila? Mga pahayag po nila na porket nagkaroon ng interview si Sanya dahil signing contract, gagamitin na naman si Alden. Ito yung mga literal na talagang hindi makagalaw kapag hindi sinasabit ang pangalan ni Alden Richards. Sabi ko nga po sa inyo eh, yung kasikatan talaga ni Alden Richards, yan po yung isa sa rason kung bakit maraming gumagamit sa kanya, <clears throat> marami naiinggit po sa kanya. Di po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung mga pinapaliwanag ko. Di po ba? Kaya nga po, i-remind ko lang po ang dami kasing nagsasabing ganyan mga ka-AlDub. Sa mga baguhan pa lang po, si Sanya Lopez, si Alden, wala po talaga yan. Simula't simula pa lang po dinideny niya ni Alden. At hindi po mahilig si Alden sa mga, alam nyo na, salamat dok, di po ba? Gaya ng sinabi ko, hindi naman porket ganito, porket ganun, di po ba kakagatin agad ng mga netizen. Alam nyo naman po, siyempre nagbagong contract signing, bagong project sa 2024. Di po ba? Hindi naman porket na contract signing ka agad-agad, eh magagawang kaagad ng teleserye. Marami pa po kasi nakapila.
Marami pa pong naka-line up. Kaya nga po yung sabi nila 2024 daw eh magkakaroon ng ganito ganyan pagbabago. Ito yung palagi kong pinapaliwanag. Kapag kasi Alden Richards yung ginagamit, talagang nagtitrending. Talagang pinag-uusapan. Kasi single po siya eh. Normal lang po na yan po ang sasabihin. Unang-una mga ka-AlDub, yung sinasabi po nila na si Barbie Forteza, si Jack, ikakasal na. At si Raven Cruz, Julia Montes, Julia, ano ba yan? <laughs> Julia Montes, Julian San Jose. Ano ba yan? Mr. Destiny, kaya ka nababash eh. Dahil sa mga pagkakamali mo. Well, i-remind ko lang po sa inyo, hindi po tayo certified vlogger ha. Certified AlDub lover po tayo. Yung sinasabi ko po, ito yung mga artista na ikakasal daw po next year mga ka-AlDub sa 2024. Kaya nga po si Alden, hindi natin po pwedeng, kumbaga, hindi pag-usapan yung mga bagay na ganyan. Sinasabing may edad na, kailan nga po ba magpapakasal, gugulati na lang daw po yung ibang netizen na, kumbaga, yun nga po yung kay Sanya at kay Alden. Yun nga daw po yung sasabihin na, kumbaga, yung sikretong malupit na ibubunyag. Di po ba? Yun ang punto na gugulati na lang daw po tayo ni Alden Richards na eto na, magpapakasal na kami, matagal nang kami, hindi lang namin pinapaano sa publiko. Di po ba yung tipong ganon? Sila na rin po naman kasi yung gumagawa niyan eh. Sila naman po talaga yung nagsasabi ng mga ganyan. Alam nyo, pagdating sa social media, kung sino po yung bida, kung sino po talaga yung mabango, pinagpipiestahan, sila po talaga yung nagiging topic. Kaya nga po sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga pong ipaliwanag, mahirap magkomento, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan sina Alden Richards, Julia Montes at si Maine Mendoza. Pero limain ko wala pong pilitan Kung ano lang po yung gusto nyong sabihin, kung ano lang po yung gusto nyong iparating, yan lang naman po yung ina-update natin. Katulad po nito mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.